Morning, guys. Kain muna tayo dito, guys. 5 piso, Java rice, 10 ulam. Subukan natin kung masarap, no? Try natin, guys. Dito lang to sa Culiat. Kain muna tayo, guys. Ano, guys, oh. 10 ulam, 5 piso, Java rice. Ito lang yan, guys, sa may Culiat, Gloria 3, no? Subukan natin kung masarap. Guys, so mga menu nila, oh. Okay. Dito nga sa akin, boss.
Yes, boss.
Dito, magkano dito? Tilapia?
10 lahat ng ulam natin.
10. Sige, bigyan mo ako dito.
Danggit.
Oo. Tilapia yata yan.
Kamag-anak mo, kamag-anak.
Kamag-anak ba yan? Sige, isa, tsaka isa rin dito.
Skinless, sir.
Oo.
Yan.
Yan lang.
Tapos ilang rice, sir? Dalawa, tatlo?
Isa lang.
Rice lang yun, sir. Half scoop lang.
<laughs>
Kaya dalawa mo na.
At mamaya, pwede naman dagdagan yun eh, di ba? Guys, marami sila dito, guys.
Ng isang danggit, tilapia, tapos skinless.
Grabe naman.
Isa lang daw muna.
Gusto nila, guys.
Teka, ay, kayo ba, kayo?
Oo,
Ay, kayo ba?
Punta na kayo dito, guys. 5 piso lang.
Isang tilapia, tapos isang skinless. Isa lang, sir. Trial kasi. 25 lang, sir.
Tapos yun, guys, ang dami nilang sausawan. Bayad na tayo. Magkano, ma'am?
25.
25 po. Mura lang, sir. 25.
25 lang, guys. Busog ka na. Tikman natin.
Sir, suka.
Dito ako sa labas. Sige, dyan lang balik ako.
Yes, sir. Good morning.
Guys, so 25. Yan ka pa, no? Almusal mo, 25 lang. May suka pa.
Kanin tsaka Shanghai.
Ito na, guys, order natin. Ito lang in-order natin, tilapia, tsaka 10, tilapia, 10 ito. 10 lahat ng ulam nila, guys.
Isang rice, dalawa.
Dito yata mapapanis si Diwata, guys, no?
Naka-money.
Tikman na natin, guys. Tikman na natin, guys. Subo. Sarap. Ay, mainit, ah.
Morning, sir.
Ano nga ba? Tilapia. Tapos tayo kumain, guys, no? Ayos. Sakto-sakto sa mga nagtitipid dyan, no? Tara kayo dito. 25 ko, solved na ako. Na guys. Solved yung 25 natin. Busog na tayo.